Hi! Good morning! Brigada Eskwela Day 2! Papunta kami ngayon sa Tondo. And after that, punta naman na kami ng Cavite. So, kasama ko ulit ang mga family! My family! Say hi! Are you guys excited for Brigada Day 2?
Yeah!
Oh, mamaya bigyan niyo ng food yung mga kids, ha?
Okay!
Yan. So, I'll see you guys later. Hi! Good morning! Ayan, so nandito na tayo sa Tondo. Ibibigay na natin yung mga school supplies sa mga bata. So ayun sila, samahan natin. Hello po! Hello po, Mami! Hi! Good morning po!
Chairwoman, and then ito po yung ating mga kagawad, si Kagawad Lenin, Kagawad Dome.
Hello po! Good morning po! Hello po!
Hello po! Hi po!
Hello po, ma'am! Hello po! Hi!
Miss Ava Mendez.
Thank you.
Maraming maraming salamat po. Ganon din po kay Boss Toyo na alam kong kapartner niya sa proyekto na to. Maraming marami po talaga salamat ang pinapaabot namin dahil po kami pala ay kasama kumbaga doon sa mga chosen one.
Thank you po. <laughs> Opo.
Thank you po.
<laughs>
Ma'am, Ava, and the rest ng inyong mga kasamahan. Maraming maraming salamat po. Ganon din po kay Boss Toyo na kahit hindi po nakarating ay patuloy po namin sinusuportahan. Sa lahat ng mga nanay na nandirito, sa mga bata, sana may kasunod pa yung mga ganitong senaryo. Maraming salamat.
And pasensya na po, medyo na late po ang aking best friend na si Boss Toyo. Pero na pinapasabi na rin po kung hindi po siya makakaabot. Thank you din po sa pagsuporta sa kanya and then sa amin, sa mga grupo namin. Bago po ang lahat, gusto ko po din magpasalamat kay Chairwoman Nenita Rosas. Thank you po, Chairwoman. Kagawad Dominiciano Espares, Kagawad Jirene Rosas, Kagawad Romeo De Leon, Kagawad Leticia Kagawad Leilani Pascual, Secretary Joshua Manansala, Treasurer Mark Silvestre.
Won't you take me for a ride? I love the feeling of the wind in my hair while speeding. On the highway down by the sea, we go on and on and on. Listen to us tears go by in the very first summer night, and we know it has just started. On and on and on. When you close your eyes, do you feel alive? Do you know I'm going crazy for you tonight? The summer's around the corner. I want this night to be over.
Ha, tapos na yung Tondo, so punta naman tayo ng Cavite.
Yeah. There's no need to complicate things. Let's stick to the basics.
Commercial break! Habang hinihintay ko pa yung isa kong kaibigan, papunta naman din sila dito sa Cavite. Sa sandwich muna kami. Pangtawid gutom. Good! Very good!
We both know what we want. Let's just keep it.
Shout out sa Shift, Atlantis 88 Gaming, Itaewon Chicken Preview, Laika's Lechon Pig, Radiant Truth, Ava Skin, M Cars PH, Ryan David Construction. Maraming maraming salamat sa inyo guys kasi hindi makukumpleto ang brigada ko, yung 5 mission ko, kundi dahil sa inyo, sa pagtitiwala nyo sa akin. I love you. And then of course, kalimutan ko pala, kahit hindi dumating yung best friend ko si Toyo, alam ko pagod na pagod yun. Pero nagbigay naman siya sa akin ng speech kanina at sinabi ko dun sa kanila sa Tondo at saka din dito sa Cavite. Beshi, galingan mo. Nandito na ako sa gilid mo tsaka sa likod. Pero sa harap, ikaw na mauuna. Yahoo! Oo, halika na. May wipes naman dito eh. Yung iba tinatawag ng inang kalikasan. Maglalabas sila ng galit sa kanilang puso. <laughs> Halika na, ihi na tayo. Mama ka pa. Mama, si mami ko pala guys. Mami ka pala na natin mukha natin kahit hindi tayo mag-order, makiihi na lang tayo. Hi, sorry. Can I use your washroom if you have? Saan po? Ay, dyan po. Okay. Alright. Excuse me, can I use your washroom, please? Ganon. Pinag-isipan ko pa yun ng mga isang buwan.
Pwede na!
You want croissant? Oh, croissant, hindi croissant. Ay, yeah. Ay, taray ni mother. This one.
Another one.
Bye, guys! Si Mama, no? Tignan mo, oh. Na, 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 na.
Kiki, do you love me? Mamberoy.
Na ano ko, na flattered ako kasi tignan mo, first time ko na magbibrigada tapos ang bibigatin. So tignan nyo ah, si City Councilor Iggy Revilla Ocampo nandun. Si City Councilor Mark Villanueva nandun din. City Councilor Toti Ropeta nandun din. Tapos ABC President AJ Sapitan. Oh my God! <laughs> Tapos syempre ang pinaka-beshi-beshi ko dito, yung kapitan dito, yung punong barangay na si Ruben Jesse Bautista. Kung hindi dahil sa'yo, Ruben, hindi matutupad ito. And then thank you for connecting me kila City Councilor at saka sa ABC President natin. Ayun.
The sun is coming up, are you ready to go? We can take a ride, we can take it slow.
Nandito na kami sa Cavite. Ayan, magpa-park muna kami. Hello po!
I'll take you to a place we can see it all.
Hi!
Step off the edge, I can break your fall. Your will is my law.
Ayan, syempre, pupuntahan ko muna ang aking pinakamamahal na mga beshi-beshi ko, si Kagawad Ruben, and then ang kanyang may bahay.
Yon. No, not kagawad.
Ay, punong
Punong barangay. Yes.
barangay, si Ruben, and then ang kanyang may bahay na si M.
M. Bautista.
You won't regret. We are kings of the world, and tonight is our playground. We are kings of the world, and anywhere is homebound. We are kings of the world, and tonight is our playground. We are kings of the world, and anywhere is homebound. We are kings of the world.
Ikaw lang kausap eh, Hazel. Hi! Ako pala si Ate Ava Mendez. Excited na ba kayo sa school supply ninyo? Oh. Our ABC President, AJ Sapitan, if you were here, and ang ating punong barangay, Ruben Jesse Bautista. Kids, magpe-pray muna tayo ha para marami tayong blessings na matatanggap.
Nandito po siya, palakpakan po natin. Ang ating kasama rin po, Councilor Mark Villanueva at si Councilor Toti Ropeta.
Thank you po.
Ayan po, ang John Lloyd po ng Imus.
<laughs>
Ayan po, hindi na po papakahaba. Maraming maraming salamat po, Miss Ava at Kapitan Ruben.
Thank you po, sir.
Thank you, thank you so much. Yun lamang po.
Good afternoon! Lipat po kayo dito para kunin yung food, ha? Kumpleto na po ba tayo? Meron pa po tayong sobra na 5. Kung sino pa po yung hindi nabigyan, pwede po kayong lumapit dito. May 5 pa po akong sobra. Sayang po, ibigay po natin.
Today, let's do it again, let's go on a date. 'Cause tonight I'm gonna take you out and live the dream that we've been talking about. So we can dine and spend up all our notes. Let us forget that we broke. I Gonna celebrate and have some fun tonight. I wanna show you all the lavish things in life.
Kailangan ko makita yung mga batang magaling ha, yung bibo ha. 10 lang, 10, 10. Ilan na to? Naku, parang napadami tayo ha. Ah, 10, 10, 10.
Rich people dreaming. Rich people dreaming. Rich people dreaming. Might be the gin that's gone to my head. Gone to my head. Feeling so busy, don't want this to end.
Naging national anthem na tong Bini, no? Papuntahin ko si Bini dito bukas. Eme! <laughs> Ah, 10 lang ha. Ilan na po ito? Okay, one line na po, one line na. Upo muna pag nasobrahan. Upo muna, upo muna. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. O sige, kung 20 tatanggapin ko, upo muna yung sumobra. Hi! Dapat sumayaw din kayo. Para meron kayong 100. Mahiwagang salamin, ano man dapat gawin? Dapat sumayaw din kayo para meron kayong tigwa 100 pesos. <laughs> Daddy, si Ruben.
Hello po, salamat po. Hello.
Si Ems.
Hindi pa kami nag-breakfast.
Kapitan, thank you po. Opo. Thank you po, sir. Opo, daddy ko po. Thank you po, sir. Thank you po. Ayan po, thank you, thank you. Thank you po, sir. Thank you po. Sir, thank you po, ha. Ayan. Guys, at dito na natatapos ang ating Brigada Eskwela. At hindi pa ito ang huli, so abangan niyo yan. So, follow niyo ako sa aking social media account. This is Ava Mendez signing off. Thank you.